Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan? Sa mga lupalop ng mundo kayo ngayon napadpad, welcome uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog. At kung bago man kayo sa aking channel, please na huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin all notification bell para maging update kayo sa anong video aking upload. So ang ating konting pag-uusapan ngayon ay itong mainit-init pa na balita na pangyayari na biglang lumabas itong resulta ng medical laboratorio ng uh, L A uh, Police dito sa labor, dito sa medical resort, kung ano nga ba ang sanhi ng ikinamatay ni Paolo Tantoco. Kung maalala nyo, noong uh, May seven na may nangyaring entourage sa pangunguna ni First Lady Liza Marcos na yung si Paolo Tantoco ay na, nadedok sanhi ng uh, polvoron, sanhi ng uh, overdose sa pagsinghot ng polvoron. At ito ay nabanggit ito ni uh, V P Sara Duterte noong May during campaign period, at muli naman ito pinabulaanan ng uh, P C O na si Claire Castro na fake news daw si V P Sara Duterte. Pero dahil sa resulta na ito na biglang lumabas na ang ikinamatay nga ni Paolo Tantoco ay sanhi ng, ng uh, overdose sa pagsinghot ng uh, puting tawas, ay tahimik ang mainstream media ngayon. Pilit na uh, kina-cover up ng palasyo para hindi lumabas itong balita na to dahil nakakahiya nga naman sa palasyo, di ba? Na ang sangkot dito ay si First Lady Liza Marcos. At nabanggit dito dyan sa screen na yan na resulta ng medical laboratorio ng sanhi na ikinamatay ni Paolo Tantoco na ang mga pangalan dyan ay mayroon nakalagay na tatlo. Si Dina Arroyo Tantoco, asawa yata ito ni Paolo Tantoco, si uh, Alexa Miro at si uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Dyan sa screen na yan na resulta ng uh, medical uh, ano uh, medical uh, laboratorio, no? Pero ito ngayon ay uh, meron dito, nung kaganapan na yun ay merong video na sagutan o sinagot ng P C O yung sinabi ni V P Sara Duterte. So mapakinggan natin at panonoodin natin ngayon at uh, i-review lamang natin yung pangyayaring nung kung sino talaga ba sa O V P o O P ang merong fake news.
Nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady
O, nabanggit doon ha, sabi ni V P Sara Duterte.
uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Yun. So, hindi ba kaya nangyari yung pangingidnap kay, kay uh, former President Duterte nung galing siya sa Hong Kong nung May eleven ay dahil ay nung March eleven dahil, dahil nga sa gusto lang i-cover up ang pangyayaring ito para mapagtakpan. So, ika nga ginagawa nilang scapegoat ang mga Duterte para hindi mapansin yung itong anomalya na ito na nangyari sa L A. Di ba? So, dito sa sinabi ni V P Sara Duterte ay kasunod nun ay sinabihan naman siya ng P C O na si Claire Castro na fake news daw. At ito mapakinggan natin.
Kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady. Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente?
So, nako, nako, P C O Claire Castro, ano nga ba masasabi mo dyan? Lumabas na yung resulta. So, sino ngayon ang nagsasabi ng totoo? At sino nagsasabi ngayon ng uh, hindi totoo, di ba? So, lumabas ngayon na kayong nasa P C O ang fake news, di ba? Ano, hindi nyo ma, ma, marerebuttal tong resulta ng medical laboratorio ng sanhi na ikinamatay ni Paolo Tantoco? Maliwanag yan na kayo ang fake news. At bukod dyan, no, matagal pa man ito nangyari, ay isiniwalat din ni Cathy Binag na itong mismong nasa palasyo, itong mag-asawa na to, ay siya mismo ay niyaya nitong dalawa na to na suminghot. Pero ayaw ni Cathy Binag. Dito mapakinggan natin mismo mula sa bibig ni Cathy Binag yung pagtitestify niya na yung nasa palasyo ay talagang mga bangag nga.
Way they do it, wala silang pakialam sa mga anak nila. Ultimo sarili ng anak, pinababayaan lang magdroga eh, di ba? So, what else do you do?
Really?
Di ba? Yeah.
Really?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
I I mean, even even the Marcoses, their kids.
So, gusto niyo pa, yeah, you can, ano, pa-hair follicle test rin po.
Really? Really?
Opo.
Oh, maliwanag dyan, sinabi ni ano ni Cathy Binag. Through through na sa ano yan, through live yan, na kahit itong dalawa mag-asawa ito nasa palasyo, gumagamit. Nako.
Hinahamon ko rin po ito.
At dito naman, sa video na to, ay hinahamon naman ni uh, Attorney Roque itong si Imee Marcos, kapatid ng, uh, ng uh, Presidente Bongbong Marcos, na Yayahin itong ano, ikumbinsin itong si uh, Bongbong Marcos na magpa hair follicle drug test na para mawala na itong mga mga pagdududa ng mga tao kung siya ba talaga ay fit na maging presidente dyan sa palasyo. Dahil napakahirap naman sa isang presidente na bangag. Dahil pag ikaw ay bangag, wala ka sa katinuan. Lalo ikaw yung nagdadala ng bansa. Kumbaga sa barko, ikaw yung captain. Na dapat ikaw captain, hindi ka bangag. Dahil kung bangag ka, abay, nakasalalay sa iyo ang buhay ng lahat ng mga pasahero ng buong ano, buong cruise. So dapat yung utak mo stable. Kahalintulad din, kahalintulad din yan ng uh, pagiging presidente. Ikaw yung nagdadala ng, ng uh, bansa, maging sa foreign, foreign policy at domestic. Ikaw yung nagdadala. Ngayon kung pag ganyan-ganyan yung utak mo, pag segue, segue, ano mangyari sa ating bansa?
Itong si Manang Imee. Manang Imee, pagkakataon mo na itong patunayan sa mga D D S na talagang ikaw ay kakampi ng mga Duterte. Hindi ako naniniwala na hindi mo alam kung gumagamit ng pinagbabawal na droga yung kapatid.
Eh, imposible nga naman eh. Kapatid mo, hindi mo alam. Parang napaka-imposible, no? Na kahit ako, kung meron akong kapatid na gumagamit, imposible hindi ko alam. Posible. Napaka-imposible. Itong si Senator Imee, hindi ito nagsasabi ng katotohanan eh.
Ang sinabi mo sa akin nung nandito ka sa Hague, kaya hindi mo sinasabi na user ang iyong kapatid dahil hindi mo naman siya nakikita. At sa katunayan, ang sabi mo, madalas mo na siyang makita. Pero alam na alam mo bilang nakakatandang kapatid kung ano ang kasaysayan ng iyong kapatid pagdating sa pinagbabawal na droga.
O yun naman pala eh. Alam mo pala, Senator Imee Marcos, yung kasaysayan ni Bongbong Marcos pagdating sa pagiging bangag na yan.
Siguro naman noong mga panahon na siya'y nasa Oxford at napabalita sa Rolling Stone Magazine na siyang tagabili ng cocaine para sa kanyang mga kaibigan diyan sa Oxford, eh alam nyo na, may duda na kayo na gumagamit siya at alam mo na kung ano mga hakbang na ginawa ng inyong mga magulang para nga masalba ang buhay ng iyong kapatid. Panahon na para ikaw'y maging tapat sa taong bayan. Mas lalo kang mamahalin ng taong bayan, hindi lang dahil sa investigasyon na ginawa mo, kung sasabihin mo ang katotohanan at ikaw na ang humingi sa iyong kapatid na magpagamot at ibigay na muna ang liderato ng bayan natin sa tao na walang um, karamdaman, gaya ni V P Sara, na si, siya namang pinagkakatiwalaan mo.
Yun.
Pag ginawa mo yan, Burado lahat ng alinlangan ng D D S sa'yo, Manang Imee. At tatanggapin ka bilang isa sa ating mga bayani ng bayan. Pero kinakailangan na siguro na ikay magsalita dahil nakakabingi ang katahimikan ng iyong kapatid at ng kanyang esposo sa kabila ng pagkamatay ni Paolo Tantoco.
Kaya nga eh, sobrang tahimik ang palasyo ngayon. Na dapat ngayong first day of the week, Monday na Monday, ay nakasanayan naman natin na ang P C O ay nagkakaroon talaga yan sila ng uh, press uh, briefing dun sa P C O. Pero anong nangyari ngayong Lunes na Lunes? Wala. Nakakabinging, nakakabinging katahimikan. Ang mga mainstream media, wala kang marinig na binabalita nila to. Talagang fully ano eh, kina-cover up nila tong ano na to, itong issue na to dahil nakakahiya sa palasyo to. Isang malaking uh, dagok na kahihiyan sa palasyo at sa buong Pilipinas na nalalaman ng international na ganito yung ganito yung ano, ganito yung First Lady, di ba? Talagang uh, ewan, anong nangyari dito?
Siguro ang huling salitang iiwan ko, sana nga po, hindi pumanaw si Paolo Tantoco na walang dahilan. Sana po, itong nangyari kay Paolo Tantoco na nakakalungkot sa pamilya niya, maging mitsa para magkaroon tayo ng tapatan sa panig ng mga sambayanang Pilipino at ang mga Marcoses. Ulitin ko po, mapagpatawag po ang sambayanang Pilipino. Karamdaman po ang drug use. Matinding karamdaman. Papayagan po kayo ng sambayanan na magpagamot, pero wag yun naman po ilagay sa aberya ang uh, kinabukasan ng bayang ito sa pamamagitan ng pagbibigay kay V P Sara habang kayo ay nagpapagamot. Pero hindi po katanggap-tanggap na kung talagang kayo may problema, kung talagang kayo may karamdaman, mananatili kayo nakaluklok sa pinakamataas na puwersa, pwesto sa Pilipinas dahil sigurado po yan, mitsa po yan ng buong bayan. Ang kinakailangan po natin, solusyon. Pero kung talaga pong sila ay may karamdaman, sila po ang nagiging problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang ating hamon. Sana po, hindi naman ako nagdududa na pinangangalagaan ninyo ang inyong pangalan sa kasaysayan ng Pilipinas at sana po kayo'y ma- maalala ng sambayanan bilang isang pamilyang Marcos na minsan sinuka ng taong bayan, eh nagkaroon ng malasakit sa taong bayan sa pamamagitan ng pag-amin ng uh, pagkakasakit at pag-amin na hindi kayang maglingkod panandalian. At talaga pong ang solusyon, ibigay na muna ang pamumuno sa tao na malinaw at least ang pag-iisip. Dahil kapag malinaw ang pag-iisip ng presidente, posible magkaroon ng solusyon sa ating mga hinaharap na paghamon.
So, ayun, Senator Imee Marcos, sana mm, narinig at napanood mo tong panawagan ni, uh, ni Attorney Roque na, na kumbinsihin mo na yung kapatid mo nasa palasyo, yung bangag, na magpa-drug, uh, he, magpa, magpa, ano, magpa hair follicle drug test na para matapos na itong mga, mga pagdududa ng uh, sambayanang Pilipino. Dahil napakahirap nga naman na ating bansa ay ang mamumuno ay isang uh, uh, bangag, di ba? Dahil uh, pag sure ang pag isang presidente bangag, ano, walang mangyari sa bansang Pilipinas, maging sa domestic natin, mag, maging paggewang-gewang eh, pati ang ating mga ekonomiya, lalo sa foreign policy. Sa foreign policy natin, mas matindi yan. Paano kung wala ka sa katinuan? Ikaw yung, ikaw yung uh, presidente na ikaw yung nagbibigay ng uh, kung anong magandang polisiya o anong magandang gagawin sa ating bansa, ay kung wala ka sa katinuan, paano ka mag-drive ng mabuti kung ikaw ay uh, bangag? Tama tong ano, tama tong dapat ano eh, dapat uh, Senator Imee Marcos, uh, wag ka nang magpakeme-keme. Ibang ano to eh, uh, seryoso na to eh. Dahil lumabas ng resulta ng uh, medical laboratory nung ano si Paolo Tantoco, yung sanhi ng kanyang kinamatay, na ang involved doon ay yung bayaw mo. Isa sa mga involved doon na inimbestigahan sa police uh, ano na yan, investigation na yan, ay yung bayaw mo na si Liza Marcos. Okay. So ikaw ano, Claire Castro, tigil-tigilan mo na yung kaka-fake news mo sa ano kay V P Sara Duterte, dahil ngayon ay ikaw ngayon na lumalabas na nakakatawa. Nakakatawa ka. Sobrang ano, unhealthy, obsessed ka kay V P Sara Duterte. Wala kang ibang bukang bibig kundi uh, uh, paninira sa mga Duterte. Talaga napaka-obsessed mo sa mga Duterte. Oh, so sino ngayon ang pahiya? Claire Castro, ikaw. So hanggang dito na lang aking mga minamahal na kababayan, yung pagbibigyan natin ng uh, konting kuro-kuro dito sa mga pangyaring ito. At bago tayo maghiwalay, please naman uh, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para mag-update kayo ng video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi, ingat lagi kayo dyan. Uh, sa lahat ng bagay na inyong ginagawa, huwag makalimot yung safety first. Maraming salamat.